So yan mga gawiks, good morning, good morning. Tayo ay may buena mano na pipitasin na patula ngayon. Ito na mga gawiks, yung patula natin ay ating pitasin. Sayang pagka tumanda na. Ayan mga gawiks, ayan, tatlo ito. May isa tayong iwan. Yan ang iwanan natin. Yan ay ating gagawing seedlings. Ayan. Oo. So ito na mga gawiks, pitasin natin. So yun. At mayroon tayong pagbigyan. Di, ito sa'yo. Bigay sa'yo. Ito isa. Oo, yan. Pwede. Oo, yan. Salamat daw. So itong isa mga gawiks. Ayan. Oh. Yan, ikaw kung saan sa'yo pwede. Yan, pili na lang.
Okay naman.
Oh, yan. Tingnan mo, Jen. So yan mga gawiks. Ito ay iwan natin sapagkat yan ay ating gagawing seedlings. Yan, malaking malaki na. So yun na nga, isang masayang morning. At sa ating mga gawiks dyan, ayan yung ating garden dito. Tayo ay nagtatanim-tanim at yung patula nga ngayon ay buenamano natin na ating na-harvest. Ayan, naka-harvest tayo ng dalawang piraso ngayon at marami pa yan dahil marami pang maliliit, no. Ayun mga gawiks, isang masayang morning, no. Pangalawang beses na natin to, tayo ay magpitas dito ng bunga ng patula at ito na nga yung isa. So kailangan na natin pitasin to mga gawiks sapagkat iyan ay malaki na, no. Ayan, no. So yan ay nakapatong nung mga nakaraang araw at ngayon lumaylay dahil sa sobrang malaki na. So ayan ang ating pipitasin ngayon para yan ay mapakinabangan. Kasi kapag tumanda na nga yan ay sayang naman, hindi natin mapakinabangan yan. So pitas-pitas tayo ngayon sa umagang ito, ayan. At yung ating tinanim na sitaw. Sitaw yan nung kahapon. Ayan yung kahapon mga gawiks na hindi pa tayo tapos dito sa paghahanda ng gapangan ng sitaw, no. Ayan. At yung pinapatanda natin mga gawiks na patula, ito na. Yan ay for seedlings. So yan, hindi natin to pinakialaman, hindi natin pinitas, hindi natin hinarvest dahil yung kanyang mga buto dyan ay pwede nating pang seedlings, pang tanim ulit. So yan mga gawiks, tayo'y mag-aabang naman dahil sa yan ay patuloy pa rin magbubunga ang puno na yan ng ating patula ngayon.
Ayun mga gawiks, isang masayang morning, no. Tayo ay bumisita na naman dito sa ating patulahan. Ayan na nga yung mga patula natin at yung ating pinapalaki para seedlings to mga gawiks, no. Ayan, at dito sa ating pagbisita, ayan yung mga bunga ngayon, no. So mayroon tayong pipitasin na naman ulit dito mga gawiks, no. Ito ay pang-apat o pang-lima na. So dito, ayan. Dito marami na tayong aantayin ulit na mga bunga na nakalaylay. So ayan, walang kahirap-hirap, hayaan lang natin na ang patula ay gagapang kung saan-saan at yan ay magbubunga. Lalabas lang ang bunga niyan mga gawiks. Ayan, bali pangalawa yan. Ayan, pangatlo. So abangan natin yan. So dito mga gawiks, yung ating pipitasin na. Ayan. Ayan na naman ang ating pitasin mga gawiks. Yan, tayo ay makapagpitas naman ngayon yan. So yan ay susundan natin sa pagpitas ang mga bunga dito. Hindi na natin hayaang lumaki para yan ay ating mapapakinabangan. So yan. So ayun pa mga gawiks, no, maliit pa. Ayan. So dito meron din. Meron din tayo ditong nakitang maliit. Nasaan na yun? Nawala. Alam ko dito mga gawiks, meron ditong maliit. Ayun. So ayan, ang maliit pa. Ayan. So yan ang mga gawiks, ako'y magpitas doon, no. Ayan, kukuha tayo ng tungtungan dyan. Yan ay pitasin natin. Wait lang, kuha tayo ng tungtungan. Di natin maabot yan dahil nandun sa distansya. So yan mga gawiks, tayo ay tutungtong na, no. At tayo ay magpitas na naman ulit ng ating patula. Ayan. So yan mga gawiks, ang ating mapitas na naman. Ayan, update na naman tayo doon sa mga maliliit na bunga, no. So ito nga, tayo ay nagpitas dito pero meron na namang maliit mga gawiks, oh. So antayin na naman nating lumaki yan. So ngayon marami tayong napansin dito na may mga bungang maliliit na marami na naman tayong antayin na ating mapipitas. So yun lang gawiks, update na naman tayo ulit nito. Yun mga gawiks, masaya ang hapon sa lahat dyan. Ito ngayon mga gawiks, harvest na naman tayo ng patula natin. So yan. Isa. At ito na ang ating pangalawa.
Ito mga gawiks, yan ay binalot natin ng plastic para hindi yan makagat ng insekto. So ito pa. So dalawa mga gawiks. Ito'y ating na-harvest ngayon sa hapon na ito. Madalas sa umaga tayo nag-harvest. At ito ngayon ay ating <clears throat> alisan ng plastic para magamit natin yung plastic natin mga gawiks, no. So marami pa tayo doon na pwedeng ma-harvest niyan mga gawiks. Ayan pa. At doon pa, mayroon pa doon. Nakabalot din sa plastic. Ayan. So, at mayroon pa isa doon mga gawiks, nakatago. Diyan, kukunin natin yan mamaya maya mga gawiks. Tayo tutungtong dyan, tutungtong tayo. So ito muna, alisan natin ng plastic yan. So ayan na yung dalawa mga gawiks. At kunin natin yung isa doon mamaya sa may taas pa. Ito yung dalawa na ating harvest ngayon, no. So maraming beses na tayo nakaharvest dito. So yan, yung isa doon mamaya sa taas mga gawiks, kunin natin. So ito mga gawiks, hindi nabalot ng plastic sapagkat hindi nakita. At ito nga, malaki na. So ayan. Ayun, no. Ayan na mga gawiks ang ating harvest ngayon na patula. 3 piraso sa hapon na ito. Ayan. So marami pa tayong maantay na harvest mga gawiks. Marami pang bulaklak yan. Yun, oh. So ayan mga gawiks, yung pangatlo natin na na-harvest ay kinuha natin dyan sa ibabaw, no. So mayroon pa tayong antayin na harvestin mga gawiks na mga patula. Katulad yan mga gawiks na naka-plastic. Ayan. At dito rin may naka-plastic pa. So yan. At dyan mga gawiks, mayroon din. Ayan, naka-plastic. So yun lang mga gawiks ang ating pag-aalaga dito ng mga bunga ng patula, no, na marami na tayong na-harvest. Ayan yung ating pakinabang na sa ating pagtatanim sa sarili, nakatulong tayo sa ekonomiya. So sa susunod na naman ulit mga gawiks, ayan na naman, antayin natin 2 araw ang lumipas o 3. Yan, makaharvest na naman tayo. Ayun mga gawiks, good morning, good morning, happy Sunday sa lahat dyan. Ngayon ay linggo ng umaga at tayo uwi nga doon sa ating bahay ngayon mga gawiks, no. At tayo ay magpitas na naman ulit ng ating mga tanim, no. Tanim natin na patula. So dito tayo, mayroon tayong mapipitas mga gawiks. At yung isa ay ating uwi ng bahay. So ayan. So ito ay maaring pang pito, pang walo na natin na pitas dito mga gawiks sa puno ng patula natin na malaki ang kapaki-pakinabang talaga mga gawiks. Dahil sa marami na tayong napitas. Ayan yung mga binalot natin sa plastic, no. So mga 3 piraso to mga gawiks. Ayan yung isa.
Tapos ayan yung ating pitasin na pangalawa at yung pangatlo. Ayan. So akyatin natin yun. Bali tatlo ngayon mga gawiks yung ating mapipitas, no. Ayan ay ating pitasin ngayon. Tayo'y aakyat dyan sa taas. So ito ngayon ang ating maharvest. So ito mga gawiks, kaya ito nababalot ng plastic, no, dahil sa para maiwasan na ang kanyang balat makagat ng insekto. So ayan. So isa. Yan na naman ang ating pakinabang dito. Ayan. So lagay muna natin dito mga gawiks yan. So yan, isa yan, isa. Ayan ang ating <clears throat> pag-harvest ngayon para yung isa lang ang ating dadalhin sa bahay at yung iba ay ating ipamimigay dito, no. So dahil sa siyempre marami pa yan magiging bunga mga gawiks dahil tuloy-tuloy pa yan, namumulaklak. So yung ating pinapatanda para for seedlings, ayan. So ang laki na, sinlaki na ng <laughs> binti. So mamaya mga gawiks, ito pa yung pangalawa, no. So ayan, pangalawang pitas natin sa tanim nating patula. Medyo malaki na nga ito mga gawiks eh. Tayo ay pitas na lang ng pitas basta mayroon na tayong puno na buhay na pinapagapang, no. So ayan, at yung isa doon ay puntahan nga natin. Check muna natin mga gawiks kung yan ay karapat dapat na napitasin dahil medyo alanganin pa ang laki, no. So puntahan natin. So dito na tayo sa bubong mga gawiks, no, sa ibabaw ng bubong, at ito na yung ating mga mapipitas na patula, no, ngayon, no. So ayan, pwede na itong mapitas nga dahil sa katamtaman na ang laki. So yan. So kunin na lang natin lahat to mga gawiks. Bali apat sila. Dalawa dito at dalawa doon sa kabila. So ayan pa yung isa. So ayan. Kukunin na rin natin yan. So ito ang ating mapitas, no. Malaki na yung dalawa at itong dalawa naman ay katamtaman lang ang laki niyan. Yan ang saktong pagpipitas. So ito. So yan, no. So maganda talaga mga gawiks, nabalot natin sa plastic at walang makakagat na insekto. So yan mga gawiks, no, apat na piraso yung ating pitas ngayon sa umagang ito, araw ng linggo. Yung isa niyan ay uwi natin doon sa bahay nga. At siyempre yung tatlo ay pamigay natin dito, no. So yan lang mga gawiks ang kapaki-pakinabang na tayo ay makatulong din sa ekonomiya na hindi na tayo kailangan bumili doon sa palengke. Yan, dahil sa tayo ay may sariling tanim na mga gulay-gulay dito. So yan, alisin ko lang yung mga plastic muna mga gawiks, no, para makilatis natin ang kanyang <clears throat> yan, kanyang talagang magandang hugis ng balat.
So ito na ngayon nga ang ating napitas mga gawiks, no. Yan, apat na piraso. Ito medyo mataba na, medyo maiksi ang kanyang sukat, no. Yan. Tatlo, mahaba. Ayan, at ito, yan, mahaba na, mataba pa, ayan. So yan mga gawiks, apat na piraso. At yung plastic naman nating naalis dyan ay yan ay gamitin natin para pangbalot ulit dito sa mga maliliit na umuusbong pa lang. So yan ay ating gugulayin. Siyempre, alam nyo na, ang gulay ay para sa kalusugan. So yun lang mga gawiks, bye bye, yahoo, isang masayang happy Sunday morning sa lahat dyan. Bye bye, masayang buhay lang sa lahat.